Hi guys! Ayan, welcome back to my channel again. Ayan, hello, hello. Good morning. Ayan, for today's video guys, haharvestin natin ang ating tinatanim na mais. So kasi, ano na siya. Ano bang tawag dito sa inyo? Ayan, oh, kailangan na siyang harvestin. So, ayan. So, ayan siya guys. So, mang-harvest tayo ng ating mais.
Ko guys, so isang bag. Ayan. Kahit papano guys, happy na ako niyan kasi yan yung natira sa pinanguha namin nung mais nga pwede pa siya ilaga. So meron pa siya dyan. Happy ako kahit papano may na-harvest ako na pang ano ng mga pato ko. So yan siya guys, wala na siya dyan. So ipag-isipan natin kung anong pwedeng itanim dyan. Tapos dyan naman sa mga gilid, oh, nilagyan ko ng mga gabi yan. So para may replacement siya, pero sa gilid lang. Tapos may mga tanglad, ayan. Tapos mga kudal ko, yan. Ginawa kong, ginlagay ko dyan sa may pagitan guys is mga malunggay. So ayan siya. Hanggang doon yan sa baba, pababa. Nagyan ko ng malunggay kasi para hindi na tayo manghingi sa mga kapitbahay. So dito naman, oh, ayan, yung mga papaya natin. Nakapaligid yung mga papaya guys. Hindi mawawala yung papaya kasi ayan, paborito natin yan kainin. Ayun, may hinog na. So ayan naman yung mga balinghoy natin o kamuting kahoy. Sa awa ng Diyos ang tataba nila guys. So ayan. Tapos ang tataba din ng mga basil ko. Sa mga hindi nakakaalam, ang basil na yan guys, pwede yan siya gawing tea. Mas maganda yan sa ating katawan. So yan.
Minsan ginagawa ko din tong tea. Pag medyo bloated yung ano ko, yun, ito yung ginagawa kong tea. Siya guys, may ilang dahon lang, okay na siya. Pero mas maganda din to ilagay sa gata. Diba? Yan. Papaya natin guys, ayan na siya. Medyo malapit na yan mahinog. Marami yan sila kasi paborito natin kainin yung mga papaya. So yun, para hindi na tayo bibili. Mahal ang kilo guys pag bibili tayo. So ayan, hindi pa natapos guys. So bukas naman kasi hindi naman natin pwede pwersahin yung sarili natin. Kung napagod tayo, di mag-relax din tayo. Kung okay na tayo magtrabaho, di trabaho tayo. Yan lang kagandahan dito sa probinsya guys, kasi kung gusto mo magtanim, yan, may haharvestin ka. Ito yung okra ko guys, ayan. So yan, malapit na naman siya. Yung iba, nandoon siya banda. So, tapos yung mga talong ko, hinarvest ko lang kahapon. So, yun lang guys. Ito ang karaniwang buhay sa probinsya namin. So, yun lang. Shout out Leah and Layla Vlogs, Daphne and Victoria 77. Thank you so much, mga madam. Ayan. Maraming maraming salamat sa support. Shout out everyone. Love, love. God bless.